Pinakamalaking pwersa na nakabantay rito at na nakipaglaban sa mga pulis.
Okay.
Gary,
Ayun, umatras na yung mga pulis. Umatras yung mga pulis. Umatras yung mga pulis, eh. Cheryl, umatras yung mga pulis.
Umatras yung mga pulis. Is that what you're saying?
Oo, umatras. Umatras yung mga pulis. Yeah. Oo, umatras yung mga pulis.
Okay.
So, natanggal sila sa first defense nila, no? Napasok na ng mga relista yung first defense nila, no? At nasa gate na sila ng Mendiola. Isang defense na lang ang papasukin, mapapasok na ng relista ang Malacanang. Ayan, no? Gate na lang, yung kulay brown na gate sa may CEU. Yun na lang ang natitirang depensa ng mga pulis.
Okay, you're saying itong pinapakita natin ngayon ng video ay ito yung tapat ng, ito yung magkaharap, CEU and San Beda.
Tama.
Oo.
Tama, Cheryl.
Oo.
Oo. Pero nagiba na nila yung first defense, so nakapasok na yung mga relista. At umatras na yung mga pulis, ano? Umatras sila, nandun na sila ngayon sa gate. Yung nakalagay na welcome art na Mendiola Peace, nandun na ngayon yung mga pulis, doon na tumakbo. O, doon na sila lumipat.
wala bang augmentation force, Gary, ang mga pulis? Wala bang dumadating na suporta?
Ay, sa ngayon wala pa Seth, wala pa Cheryl. At ang nangyari ito, palitan lang ng palitan ng yung mga pulis, ay yung mga ralista, palitan lang ng palitan ng batuan. Pero wala na, umatras na yung mga pulis. Pumasok na sa loob ng Mendiola. Binuksan na nila yung gate. Ayun, nakapasok na yung ralista.
Ito, Gary, ipaliwanag mo, ilang metro na lang ito mula sa gate ng Malacanang?
Oh. Medyo malayo pa kasi ito parang university area pa ito. So they need to walk pa para makarating sa pinakadulo para maabot na nila yung gate ng Malacanang. So ito yung pinaka sa may area ng isang eskwela, yung sa isang eskwela, doon sa pinakadulong-dulo. Mga 200 to 300 meters pa yung lalakarin nila para marating nila yung pinakadulo, gate ng Malacanang, yung pinakabakod.
Ayan.
So ito na, may paglusob na. Ayun na.
Ginigiba na nila ang fence.
Iba na yung fence. Oo.
Oo.
Ayan na, nakapasok na.
May paglusob na.
Okay, what you're seeing, mga kapatid, yung nasa screen po natin ngayon ay live po ito na nangyayari ngayon sa Mendiola.
Ayan, sinunog na nila. Sinunog nila. Oo. Seth. Oo. Oo, sinusunog nila yung pinaka-crane. Oo, sinunog na nila. At tuloy-tuloy na sila. Oo. Hindi na maawat itong mga to.
At katulad nga po ng sinabi